Video. So dito sa Honda Click mga boss ay gagawin natin ng paraan dahil sobrang kapit ng kanyang brake pad dito sa harapan mga boss. Pag once inikot mo, yan, kapit na kapit talaga siya. Hirap na hirap na gumulong, lalo na pag paatras itong ano na to, gulong na to. So yan. Pati pag abante mga boss, ganun din. Ipit na ipit yung ating rotor disc. So ang gagawin natin dito ay disassemble natin tong ating braking system dito. Kalasin natin yung piston tapos papalitan natin ng brake fluid mga boss. So dito mga boss, makikita natin na marumi rin talaga yung part na itong ating braking system, pati dito mga boss sa ating rotor disc, kinain na rin siya. So yan, meron na rin siyang pinagdaanan ng dating brake pad. So malalim na rin. Tapos kung sisilipin natin dito mga boss, so yan, medyo makapal pa naman yung yung pinaka lining natin, yung pinaka brake pad. So makapal pa naman yan. Ang naging problema lang talaga mga boss sa tingin ko is yung ating piston dito. Tapos kailangan grasahan natin to ng maayos. Itong mga pin na to. Yan. So simulan na natin yan mga boss, kalasin lang natin. Kailangan natin dito ng socket. Tapos gagamit tayo ng impact. So yan. Ang kailangan natin dito ay 19 mm. So yan, socket. So dito mga boss, kailangan natin ng 19 mm para dito sa part na to, sa part ng ating caliper. Tapos 14 mm mga boss para dito naman sa pangontra natin sa kabila, dun sa kabilang part mga boss. Okay. So tabi lang natin to, itong ating nut. Tapos kailangan may nakalas lagay na tayo na salo doon mga boss para nakaangat na siya. Pwede nating hugutin yung ating gulong mga boss para hindi rin babagsak yung ating motor.
So ayan, tabi lang natin to. Ngayon, so ito na nga. Mahirap siyang tanggalin. Tapos itong spacer. Yan, kumapit talaga siya mga boss. Ayan. Ito pa isang spacer mga boss. Mas maliit to doon sa isa.
Nasa kwarto.
Ayan. So mas maliit yung part dito. So yan na siya mga boss. Dito sa rotor disc natin na damage na siya. So nagkaroon na ng ano, ng kanto dito sa part na to sa taas. Malalim na. Tapos sunod kalasin natin to mga boss, para matanggal natin yung piston mamaya.
Gastos ninyo sa amin ng apo ko. Ano ho ba kayo, Lola Cora? Huwag na ho. At saka ilang beses ko bang sasabihin sa inyo na tulong na namin yun? At ang pagtulong hindi naghihintay ng kapalit. Abay, napakabait naman talaga. <laughs> Kaya kayo pagpapalain ng Panginoon dahil busilak ang puso ninyo. Abay, may bisita pala kayo dito. Ah, oo, si Domeng ho. Taga dyan lang yan sa kabilang bahay. Mga tatlong bahay po ang layo mula dito.
Ah, <laughs> magandang umaga ho sa inyo. Eh, maitanong ko nga lang ho. Dayo po ba kayo dito?
Parang may kakaiba sa paraan ng pagtitig ni Mang Domeng kay Lola Cora. Habang ang matanda naman, seryoso lang na nakatingin sa lalaki na para bang nananantya.
Ito.
Hanggang sa naunang magbawi ng tingin ng matanda at dumiretso na sa hapag.
Babaklasin to eh, sa loob.
Dapat maano?
Kakain na sana kami noon nang
Kalawang na eh.
Anong kulang?
Kalawang na.
magpaalam naman si Mang Domeng.
Hindi na siya umaangat. <clears throat>
Ah, Esther, salamat pala sa kape ha. Alis na ako.
Hindi nagche-check ng motor si Rodel.
May kailangan pa kasi akong asikasuhin sa bukid.
Delikado yung motor niya. Dapat regular niya sinecheck yan eh.
Uuwi ka na agad! Mag-agahan ka na muna kaya bago ka umalis.
No?
Ay, hindi na.
Tatakbo lang din makakatakbo.
Maraming salamat. Hindi kasi talaga ako nag-aalmusal eh.
Tuwang-tuwa na para bang dalagang kinikilig. Hindi ko tuloy maiwasang mag-isip na baka nahuhulog na rin ang loob niya kay Mang Domeng. Kasi kapag ganon, wala na akong magagawa kundi tanggapin na magiging ama na namin siya ni Kokoy.
Oh, Tina, kumusta? Long time no see ha.
Ah, Francis. <laughs> Oo, nakakahiya naman kasi.
So yan mga boss, napansin natin na ano, damage yung goma niya. So yan oh. Kaya siguro hindi rin siya umaangat ng maayos mga boss. Tanggalin lang natin to. Tuyo na to. Tigas. Ay, tuyo na. Sobra tigas. Parang naano na siya. Parang nabanat na. Sana makabit pa natin siya ng maayos. So yan oh. Wala siya sa align mga boss tong goma na to. Kaya siguro hindi rin maganda yung ano, yung pagbalik ng ano, piston natin. So tabi lang natin ito mga boss. <clears throat> Sunod natin yung malaki. Yung malaking goma dito. Ganun din yung malaki mga boss oh. Ano rin siya, damage din. Sungkitin lang natin to. So hindi maganda yung pagkakaano niya, kakabilog, pero try natin na linisan. Balik din natin kasi wala tayong pamalit. <clears throat> Tapos to maganit din. Huh? Hindi maganda yung ano niya, play niya. Tabi natin yung mga goma mga boss. So yan. Hindi naman siya punit. Itong part na to, hindi naman punit. Wala naman siyang punit pero hindi maganda yung play. So siguro dapat palitan na rin to. Pero dahil wala tayong pamalit sa ngayon, ay gagawin natin, ibabalik lang natin yan mga boss. Yan. So linisan lang natin to. <clears throat> Ito, kailangan lihain natin kasi yan oh, sobra na siyang kalawang tapos nagbuo na siya dito. Pero kailangan mga boss yung ililihan na dito, yung is yung ano, pino. <clears throat> So gagamit tayo na ito para malinisan natin siya.
Pakinggan mo ako. Kung ako nasa kalagayan mo, hindi na ako mag-iisip pa. Si Alex na kagad ang pipiliin ko. Bakit ka? May sino? May pinag-aralan. Sa lahat, may kaya kung ako ikaw, pumunta ako sa mga. Tuloy! O bakit? Sandali. Angela! Eh, sandali lang ha. Sandali lang. Sandali.
So may mga ano, dumi-dumi na rin talaga siya dito sa part ng ano, goma. Kaya hindi na maganda yung mag-play yung ano natin, piston. Kasi may mga nakaharang na dun sa daanan niya.
Magulo ko yun dun eh. Pero dito, sa barangay na ito, tahimik ito. Dahil ako, maahos ng barangay na ito.
Okay.
Ay, alam ko na yan eh.
<clears throat>
Pero magulo, tumawag siya. Pero ito, pinunta tayo dito kanina umaga at binigyan ka ng pagkain. Tapos ilipat tayo sa barangay life. Tapos
So ito na mga boss, nalinis na natin. Tapos nawala na rin yung ano, o natanggal na natin yung mga umido dito sa part dito kasi kanina punong-puno ng umido yan. So na-disalign na rin yung ating mga o-ring. Pero tingin ko okay pa naman kasi wala rin naman tayong pamalit mga boss. So yan. Tapos sunod dito naman tayo sa piston. So yan. Itong piston kailangan nalinis natin ito mga boss, itong gilid na ito, para pag once na gumalaw siya is hindi haharang tong ano na to, itong kalawang. Tapos ang gagawin natin mga boss ay ano, lilihain natin siya ng ano, yung pinakamanipis. So yan. So yan, na lobat na tayo.
Sana binugbog mo na yung ulo ko dyan.
So kailangan ano siya, mawala yung umido na yan.
Mike, yung overseas na sinasabi mo, binago na. Ang dami pa kumukulo.
Para swabe siya. Okay. Punasan na lang natin. Linisan lang natin. Up. Okay. Linisan natin. Tapos assemble na tayo. Pinaka magiging problema dito mga boss, kailangan mag-fix siya pag once na binalik natin. Dito ang paglinis lang na ito, ano lang, kailangan tubig lang kasi mag-e-expand to pag nilinisan natin ng ano gas. Lalaki siya mga boss, kaya hindi na siya magpipix. So kailangan ano lang, tubig. So pag okay na yan, hugasan lang natin. So ito yung ating ano mga boss, brake caliper. So, lagyan lang natin ng onting ano lang, onting-onting ano oil para dumulas yung ating ano, itong part na to kasi may mga umido nga. So gaganit siya, baka madamage yung ating ano, madamage lalo yung ating o-ring. So onting-onti lang naman mga boss ha. Kailangan yung pampadulas lang siya. Yan, mabasa lang siya ng onti. Pag okay na, sunod natin yung ating o-ring na malaki mga boss. So ito. So yan, basahin lang natin ito mga boss. O ano natin, i-lubricate lang natin siya ng onting-onti. Yan na lang oh, parang nababasa lang siya. So yan.
Okay. So pipitik naman siya mga boss. Pag once na nilagay natin siya, yun. So maayos na siya. Naka-align naman na siya. Sunod yung ating, ito yung maliit, ito yung manipis. Ganon din yung gagawin natin mga boss. I-ano rin natin siya. Basahin din natin siya ng ano, langis. Yung unting-unti lang, yung mababasa lang siya. Para hindi lalong masira yung ating ano, yung ating o-ring. So yan. So sana hindi siya mag-leak o gumana siya ng maayos. Kasi medyo may ano eh, may bend yung ating ano, o-ring dito eh, wala naman tayo makukunan sa ngayon. Tapos dyan mga boss, yung ating piston. So ganun din, lagyan din natin siya ng konti, basahin din natin siya mga boss.
Free na ako. Pwede na lumabas ng gabi.
So tulak lang natin yan. So yan, okay na. So yan, okay. Okay. So yan. Unting-unti lang mga boss. Yung ano lang siya, may lubricate lang siya. Yung grasa yung ilalagay natin. Kailangan pag nilagay natin ito mga boss, nakadulo talaga siya. So yan, nakasagad siya. Kasi pag once na may singaw yan, hindi rin magandang apply niyan mga boss. Okay, sunod naman, pasok naman natin to. So yan. Sure natin na nakapasok mga boss. Itong mga goma niya, kailangan nakapasok siya. So yun. So yan, para sure tayo na gagana siya ng maayos. Okay. So yan.
So yan mga boss, nalinisan na natin to. Itong ating lagay ng brake fluid natin. So yan. Ito, hindi lang natin malinisan tong ano, part na to. Pero alam ko na napapalitan to ng ano, glass para luminis uli siya o mag-clear uli ang part na yan. Tapos gagawin natin mga boss, magbi-bleed muna tayo. So hindi muna natin to ilalagay. Tatakpan natin yan habang pipindot tayo dito sa ating brake lever. Tatakpan natin to. Tapos didiinan natin yon. Pagkadiin natin, tsaka tayo bibitaw para tumalsik yung oil, ano, brake oil dito para pumasok agad yung oil dito sa loob na ito para mawala yung pinaka-bubble niya. Tapos tsaka tayo maglalagay dito mga boss sa part na to. Tsaka natin to ilalagay dito. So yan. Ito yung ilalagay nating brake fluid. Pero dahil onti na yan mga boss, nanghiram tayo sa tropa ng brake fluid din. Petron din yan mga boss, 40. So yan. Lagyan muna natin. Lagyan na natin siya. Tapos tsaka natin pipigain tong ating brake lever mga boss. Pero tatakpan natin tong anong hose na ito. So yan. Takpan muna natin. Yan, nararamdaman natin mga boss dito sa ating kamay na nagkakaroon ng pressure. Yan.
Okay. Yan, may lumabas na. Ulit-ulitin lang natin yan mga boss hanggang sa purong fluid na yung lalabas dyan. Okay. May bubble. Takpan ulit natin. Tapos pindot. Takip. Hanggang sa umokay yung talsik niyan mga boss. Yan mga boss, pag naisara na natin yan, dito naman tayo. So, kailangan pabadaluin na natin yung ating fluid dito sa ating mismong brake caliper. Tapos mag-open tayo dito sa ano na to. Dito sa drain na to. Drain bolt na yan. So, papump pa rin natin yan. Pagka-pump ay mag-open tayo doon sa baba mga boss. Sa bandang baba. So yan, dagdagan lang muna natin to. Nakadiin na yan sa taas mga boss. Tapos makikita natin dyan sa hose na yun. Kita nyo may mga bula. So close ulit natin. Tapos sara. I-open naman natin to dito. Yun. Kita natin may mga bula pa rin talaga yan mga boss. So ayun. So ito na mga boss. Okay na. Na-bleed na natin. Okay naman na. Maganda na yung ano niya, yung preno niya. Tapos be, ito lang be. So yan, check ito boss. So suwabe na siya yung gulong niya. Paharap o palikod, okay na, hindi na ano. Kasi dati talagang kailangan persahin mo para gumulong siya. Talagang hindi siya gugulong mga boss. Kaya ang sabi ng may-ari na ito is ano, delay yung ano, yung kanyang motor o nahihirapan sa arangkada. So yan, okay na. Ngayon, check natin mga boss yung preno. Okay oh. Yan oh.
Okay na. Tapos pero i-bleed pa rin natin siya mga boss. So ganito lang oh. Bleed nyo to, i-pump nyo tong ating brake lever. Tapos pagka pump nyo niyan mga boss, diinan nyo. Tapos dito tayo magbi-bleed. Dito sa ano na to, sa bleeder screw. So kailangan ma-bleed niyan, lumabas yung ano, yung pinaka mga bula niya habang nakadiin tayo dun sa brake lever sa taas mga boss. So yan, kita niya may tumulo mga boss. Tapos wala na siyang bula. Pero i-bleed pa rin natin siya mga isa pa mga boss. So yan. So bibitawan nyo lang ito mga boss pag once na nakasara na yung brake bleeder screw dun sa ilalim. So okay na siya oh. Maganda na yung pump niya. Tapos isa pa mga boss, para sure talaga tayo. Maganda yung takbo. Ayan. Tapos diinan natin uli. Tapos dito ulit tayo. Bleeder screw. Okay. Tapos sara. I-fix na natin ito mga boss. Okay, yan. Ayan, okay na yan mga boss. Pump lang uli natin. Ayan, okay na. Punasan lang natin siya. Okay. Tapos pump lang natin. Tingnan natin kung may leak. Okay naman, hindi naman nag-leak mga boss. Tapos okay na yung ating brake. So ayan, tapos tanggalin na natin ito mga boss. Yung ating hose. Ang kainaman nito mga boss, para hindi kumakalat dito sa ating brake caliper yung ano, yung oil. So ayan, pagkatanggal natin yan mga boss, ngayon, lagyan natin ngayon ng ano, ng basa. Yan. Para kung sakaling may nakakalat dyan na ano, na oil o yung ating brake oil, brake fluid ay hindi masisira yung ating tawag dyan, pintura. So yan, nakapix na yan mga boss.
So yan. Okay, walang ingay, walang sumasabit mga boss. All good siya. So, okay. Yan lang mga boss, ganyan lang i-bleed yung ano, ating brake master o yung ating braking system sa front brake. So ulit, maraming salamat mga boss. God bless.